Hello guys, good morning. Nagbabalik po ang iyong Inday. Ngayon po ay ako'y magluluto. Pasensya na po at bibihira talaga ako mag-video, guys. Oh. At tayo'y magluluto. <laughs> Mag-aano akong tilapia, maggagata. Ngayon, kukuha tayong sili. Ay, may bulok na akong sili, guys. Kasi to, sobrang dami. Ang binili ko ilang piraso lang. Binigyan ako doon sa binilang ko marami. Baka nagkamali itong bigay. Ngayon, nabulok itong isa. Sisili tayo at kamatis. Magkakamatis ako. Marami pala akong sayote. Bumili pa ako. So ngayon, ang kamatis dito guys, sobrang mahal. Kaya, nagpapaunti-unti akong biling kamatis. So ngayon, ilang piraso lang, 60 pesos. Limang piraso ata. Tapos, yun na. May sili na ito. Wala na bang kulang? Wala na. Ay. Namalengke ako ngayon. Ayan pa yung pinamili ko, oh. Di ko pa na ilalagay sa fridge. So, kukuha muna akong ano. Kukuha muna ako, guys, ng kutsilyo. Wala na ba akong kulang? <laughs> Nag-iisip ako sila, lalabas ako eh. Sabi mo mahagad ka?
Ha?
Sabi mo mahagad.
Maluto. Mabalik na lang ko.
Oh, sige. Yung kapatid ko kasi, manghihingi daw siyang ulam. Eh, ito pa lang, oh, hindi ko pa na iluluto. Ayan pa lang ang lulutuin ko, oh. Nasa kawali pa lang. Ihiwa pa lang akong pangsangkap ko. Ayan, guys. Uwi daw muna siya. Ayan na, guys. Di ba? Mamaya ang gata. Maingay sa kapitbahay, baka maka-copyright na naman ako. Maingay. Hello, mag-aayos ako ng aking pinamalengke. Uupo ako <laughs> sa tamad. Tapon ko na.
Ayusin ko lang to, guys. Ayan. Ito, hindi ko tinatanggal sa plastic kasi naaano siya. Parang naluluboy. Naluluboy. Kaya dito lang. Tapos ito. Nakaganyan lang yan. Ay, pwede siguro. Tatanggalin ko na. Dati hinuhugasan ko to bago ipasok. Ngayon hindi ko na hinugasan kasi parang madali siyang masira. Ito, nakaganito na talaga to. Sigarilyas. Ito, ihahalo ko to sa yung binili kong ito, oh. <laughs> Coli. Young corn. Tapos, ito guys, tama to sa tag-ulan ngayon. Ilalaga ko mamaya. Papasok ko muna siya. Kasi mamaya ko pa siya ilalaga. So, puro gulay lang ako. Wala pa ang freezer. Hindi pa ako naglagay sa freezer. Ay, ito naman ay alam na. At ibabalik ko to.
Ayan.
Apod mo na si Nito kay.
Si isay?
Sunshine.
Ano daa?
Kasi ugma na sa kursiya pa. Hari di daan ninda, labot-labot na maray. Pero labot ang tino. Ano yan? Ayan. Pig-ulaan niya daang, ano to, sili. Linaog na siya, tulong beses na sinda linaog ni ara sa kubong. Pigdara ko lang niya daang ulunan, linaog pa daa.
Ito, guys, 72 pesos na.
Garo na ikos kadakula.
Yung nag-apod man niya sako.
Tulong beses sinda linaog.
Kay Sunshine na yan. Oh, di ba? Ang galing, basta lang siniksik sa loob. <laughs> Ito. Basta lang siniksik sa loob. Okay na yan. Ito ang tapon ko. Dito, puno naman. Puno naman siya. Tapos, bye-bye. Thank you. Yun. Gutang tilapia. Oh. Ayan na ang tilapia. Talong. At ito ang iba. Oh. Yummy.